Na-try nyo na ba mga kaibigan magbaon ng isdang lapis sa trabaho? Ito pala ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark ang nagtitipid na manggawa dito sa Pinas. Pasimple-simple lang tayo sa trabaho at ordinaryong manggagawa lang ako dito sa Pinas. Kaya four hundred fifty-six lang ang sahod ko kada araw. Kaya araw-araw ako nagtitipid mga kaibigan sa lahat ng bagay, lalo na sa pagkain. Kaya tara, bawi na lang tayo sa pagkain mga kaibigan. Tipid, pero solve tayo nito mga kaibigan. Isdang lapis. Ano? Mmm. Mmm. Grabe. Mmm. Mm. one hundred pesos daw yung kilo ng isdang lapis dito sa Naga City mga kaibigan. Sa palengke ko binili. Pero binili ko ay kalahating kilo lang, anim na piraso. Kung i-divide natin siya sa fifty dahil uh, kalahating kilo lang, eight point three three ang isang piraso. Kaya dalawang piraso ito, sixteen point six six pesos lang ito mga kaibigan. Tipid na tipid. Mmm. Okay. Mm. Ang haba. Parang lapis mga kaibigan. Parang munggol na lapis. Mm, ang haba eh. Kaya siguro ito tinawag na lapis kasing haba ng lapis, no? Mm. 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 Shout out pala mga kaibigan sa lahat ng taga-Iriga. Dito kami nagruta sa Iriga City. Ayan o. Nakalahati natin yung isang piraso. Ah, yan o. Tikman natin talaga kung sarap sa yung bibirahin mo ng maramihan. Mm. The best. Tipid pero solve. Kaya kung gusto nyo makatikim nito, humanap na kayo dyan sa palengke nyo bukas ng umaga. Madaling araw kayo bumili para mura. Kagaya ko. Alas kwatro ko ito binili mga kaibigan. Alas kwatro ng madaling araw. Mm. Malapit lang sa amin ang palengke. Mm. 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 Wow. Mm. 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 Mm.
Nom, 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 nom. <clears throat> Sibag na natin yung isa mga kaibigan. Ito naman yung isang birahe natin. Mm. Lapis. Kung bibili kayo nito, sabihin nyo lang sa market. Ah, pabili po, munggol. <laughs> Mm. Mm. Wala siyang masyadong sayang mga kaibigan kasi yung laman loob niya ko konti oh. Konti lang yung space niya sa loob. Ha? Tapos makapal pa yung laman. Mm. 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 Pakita ko sa inyo kung gaano kakapal yung laman niya. Mm. Ayan. Mm, kapal, di ba? Mm. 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 Ubos ng baon natin. Mm. Mm. Yummy to the max. At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark. At lagi ako nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. At ito ang inyong lingkod na Oragon. Basta Oragon, malupiton hanggang sa muli. That's all, mabuhay! Mm. Paalam!